Tuloy-tuloy ang pagpapasaya ng tanggapan ni Leyte First District Representative Martin Romualdez at ng Tingog Party List ngayong holiday season. Sa pagkakataong ito, mga kabataang cancer warriors at survivors naman ang kanilang niregaluhan. May umaarangkadang balita si Sylvia Abadingo.
Napuno ng tawanan, pag-asa at kasiyahan ang espesyal na Christmas party celebration na ito sa Tacloban Bible Community. Humigit kumulang anim na pung batang cancer warriors at survivors mula sa buong Eastern Visayas ang pinasaya ng tanggapan ni Congressman Ferdinand Martin Romualdez at Tingog Party List. Ngayong taon, mahigit isandaan na mga laruan ang personal na pinangunahan ni Tacloban City Councilor Martin Romualdez ang pagbalot ng regalo na may dagdag na pagmamahal. Malaki naman ang pasasalamat ng mga cancer patient at ng mga kapamilya nila, gaya na lang ni Charo na may kambal na anak na lumaban sa cancer. Isa rito ay pumanaw na habang tuloy naman ang laban ng isa pa nitong anak na may leukemia. Anya, hirap man ang kanilang katawan, panandalian nilang nakakalimutan ang sakit kapalit ng saya sa regalong natanggap.
May time nga naging bitter na ako nga diri na ako, especially duha ang akon anak nga may cancer, they're twins. At the end of the day, nare-realize ko nga may paglaom talaga if we will ano promise it Ginoo, may ada gud. Ko napi-feel duro gud nga kalipay nga gintatagan kami hin importansya ahin time han mga sponsors.
Sa loob ng walong magkakasunod na taon, ang opisina ng Tingog Party List at ni Congressman Romualdez ay kabilang sa mga matatag na taga-suporta ng layuning ito kada Hunyo at Disyembre.
Every year, they would give us this kind of compassionate assistance to these kids. So, waray kita mayahatag nga iba, kundi pagpalipay na gulay ng mga kabataan.
Ang kanilang hindi natitinag na pangako, nagdulot ng mga ngiti at kaaliwan at di malilimutang karanasan ng mga batang nakikipaglaban sa sakit kasama ang kanilang mga pamilya. Mula dito sa Tacloban City, Sylvia Abadingo para sa P R T V News, nagsiserbisyo para sa Pilipino.